Alam mo ba na kaya pa rin makipagsabayan ni YuZhong ngayon season sa current meta? Ang passive nito ay maglalagay si YuZhong ng Sharezido sa mga enemy heroes every time na magdi-deal ito ng damage sa mga ito. Ang Sharezido ay mag-e-erupt oras na umabot na ito sa 5 stacks at magdi-deal ng sobrang taas na damage at magre-restore ang HP ni YuZhong na may kasama na increase sa kanyang movement speed. Para sa kanyang first skill, iikot ang kanyang balabal at magdi-deal ng damage sa mga matatamaan nito. Ang Sharpened Edge nito ay mas magdi-deal ng damage at maglalagay ng 2 stacks ng Sharezido. Ang second skill naman nito na Soul Grip ay magpapalabas ito ng Dragon Soul na magbibigay ng slow effect at damage. Oras na tumama ito sa iyong target, ang susunod na basic attack ni YuZhong ay mai-enhanced at mai-increase ang kanyang damage. Magcha-charge rin ito patungo sa target mo sa iyong next na basic attack. Mapunta naman tayo sa kanyang third skill na Furious Dive. Tatalon ito patungo sa designated area. After nito, maaari pa siya mag-dash ng isang beses depende sa iyong movement direction. Magdudulot ito ng knock airborne sa mga kalaban na nasa loob ng area nito sa loob ng 1 second at may additional na damage. Para naman sa ultimate, magiging Black Dragon form ito at magsisimulang mag-charge sa loob ng 7 seconds, gaining control immunity at ignoring obstacles. Tataas rin ang kanyang max HP. After nito, magiging Dragonoid form ito sa loob ng 10 seconds at ma-improve ang range ng kanyang mga skills. Gamitin mo ang emblem na fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng 4% ng iyong max HP kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.